Yung aming dadaanan ngayon ni Bro Wendell pababa. At isasama nga niya tayo doon sa lawa.
Hindi ko akalain ah.
<laughs> Mamaya ikwento nyo sa akin yung nangyari sa inyo ha, yung ikinuwento nyo sa akin kanina. Ayan, nasa level na tayo ng ano, ng lawa.
Mahuli ka?
Ito yung bangkang sasakyan namin.
Meron lang ako isang upuan dito.
Ayan. So, first time natin na mararanasan to mga buddy. Sakay tayo ng bangka papunta doon sa ano, sa malapit kay Bulkan.
Sa totoo laang mga buddy ay magkahalong kaba, nervyos at syempre excitement ang nararamdaman ko habang ako ay nasakay dine sa bangkang are na walang katig.
Ay. Ayos.
Kasi ito walang ano, ito nila yung mga pioneer.
Ay are na may first time ko na mamamangka dine sa Taal Lake. Nako, ayan ay kuha mga buddy noong 2023 nung hindi pa kasagsagan ang pagpapakitang gilas ni Taal.
Mga gaano ang lalim nito?
Depende ho kasi parang bundok rin to.
Oo.
Pero pag tapatan ka, 15 di pa lang.
15 pa.
Pero kung ano lang na konti, mahigit 6 na po.
Ay akala ko'y nawala na ang aking video na rin mga buddy. Ay si tinagal-tagal ng panahon mga buddy, ay ngayon ko laang may upload are. Talaga namang nakaw, ay isa sa the best experience. Kung hindi nyo napanood aring aking isang video, ay sigurado are na ang part 2 mga buddy. After almost 1 year, ngayon ko laang maipapakita sa inyo ang aking pagpunta dine sa mismong pulo o dine sa Taal Volcano Island.
Yun.
Kasama nga aring si Brother Wendell na nagsama sa akin dine. Yan ay magtatanghali pala mga buddy nung kami dumating dine sa mismong pulo.
Ayos nga pala dito. Okay mga buddy, first time natin na makarating dito sa mismong Volcano Island. Nandito tayo sa Barangay Alas-as, no, ng San Nicolas. At sinama tayo ni ano ni Brother Wendell. So dito allowed naman sila na pumunta. At merong lang certain oras para nga sa kanilang mga ano fish cages, nagbabantay. Pero pagdating ng gabi, umuuwi na sila at baka nga daw sila ay ano hulihin ng Coast Guard. So may mga ilan dito na mga kubo. Ito yung mga nagbabantay ng mga fish cages dito. Yan.
So ito yung ating unang tapak muli sa Taal Volcano Island. Saglit lang tayo dito. Pwede kang ikwento nyo sa amin nung pumutok itong si Taal. Yung experience nyo lang na ano na nasaan kayo at anong nangyari dito sa lugar na to?
Nung umuusok naman na siya, talagang ang tao ay nag-alis na munang lahat. Kasi nagparamdam naman siya eh.
Oo.
Hindi siya totaling boom.
Oo.
Hindi naman. Talaga lang ano, nagpakita siya ng senyales na puputok siya.
Mm.
Kaya ang mga tao nakapagsilikas lahat ng maayos.
Mm.
Maliban sa hayop, kasi alam naman nating mapakabigat ng mga hayop.
Eh, kumusta yung mga kabuhayan nyo dito noon?
Wala po. Talaga pong ubos. Back to zero.
Oo.
Halos lahat ay yung bahay namin na rito ay disyerto na nga ang nangyari. Ayan, kung makikita niyo puro talahiban na.
So yun ang school. Ang main crater nandito. Ito yung bininti ang malaki. So si tatay naghahanda ng lambat.
Lambat. Si konsehal po yan, konsehal ito eh.
Ayan, si konsihal pala to, si Konsihal Itoy. Oo.
Pinadaan papunta ng doon po banda.
Ay, saan banda yung Daang Kastila? Ah, dun sa kabila. Ayun.
Tapat ho ng Talisay.
Okay. So yun pala. So kita nyo itong nangyari sa ano, no, sa mismong Volcano Island. Talagang dati punong-puno ng buhay ito. May mga bahay dito, pero ngayon, no. So paliparan natin ng drone mga buddy para makita natin yung ano, view sa itaas.
Ay dini nga ay pinalipad ko ang aking drone. Ay hindi ko na ipapakita sa inyo ang aking aerial footage, ano mga buddy.
<laughs> Matulid na.
Pero safe na nakabalik sa akin at hindi nag-crash ang aking drone habang ako'y nagpapalipad diyan sa Taal Volcano Island.
So nandito pa rin tayo sa ano, sa Barangay Alas-as dito sa may Pulo. At maya-maya nga lang eh kami paalis na rin. So napakarami namin napagkwentuhan ni Kuya Wendell, ano, tungkol doon sa mga nangyari noon panahon na pumutok si Taal. Itong nakikita nyo to, ito, mga bahayan yan dito sa Barangay Alas-as. Yun, school nandoon. Ayan, mga bahayan na nasira talaga. Dati punong-puno ng buhay dito sa Pulo. Pero yan, kita nyo naman, unti-unti nang ano na tinutubuan ng mga halaman, ng mga talahib. Hindi kagaya nung 2020 na talagang grabe yung sira.
So itong mga puno, mukhang nasunog talaga, no?
Sunog talaga.
Sunog.
Sunog.
Ayan, yung mga puno mga buddy, oh. Sunog talaga ito. So patuloy pa rin po sa pagbuga ng usok si Taal. Ayan. Inuulit ko, yung mga nandito na kababayan natin na nagbabantay ng kanilang mga fish cages ay ina-allowed na pumunta dito sa umaga at uuwi ng alas 3.
Uwi ng alas 3.
So kaya tayo ay nandito ngayon para makita rin yung sitwasyon nila. Pero hindi sila natutulog dito mga buddy. Ayan. Hindi sila natutulog kasi bawal nga.
Oo, hindi man lang siya nakabulaklak.
Oo.
Kaya sabi ng mga matatanda, 5 to 10 years bago ulit tuluyang mabuhay ang mga halaman.
Oo.
Kaya hindi pa sila pwedeng magsaka.
At pag yun naman eh dumating doon sa 10 years, maganda na, no?
Ayun, magaganda na.
Dahil nga mataba na yung lupa, ano.
Mataba na ulit yung lupa.
So yan po yung... So yan mga buddy, no? Tayo ay sumaglit lang dito.
Wala kahit gasolina ka
Ayan, tayo ay nandun eh, at are mga kababayan natin.
Ano?
At nanguhuli pala din ng biya. Ayan, ang mga biya, oh. Ayan.
Pambitad ho yan.
Pangbitad.
Baka may o-order sa inyo.
<laughs>
Oo.
Contact mo na lang kami.
Oo.
<laughs>
Ay, kumusta naman ho ang kabuhayan nyo dito?
So, okay na naman ng konti.
Oo. Oo.
Hindi bagamat medyo hindi katulad ng dati, medyo nakaka-recover na kahit pa paano.
Oo. Oo.
Kung wala akong violation.
So ito, at kami ay pasakay na uli sa bangka papunta doon sa mainland. Ayan. Ito yung sitwasyon sa gilid ng pulo. Ayan, kita nyo naman, oh. Dati mga bahayan din dito, kaso ngayon wala na. Huli kong punta dito mga buddy ay elementary ako.
<laughs> Tagal na.
Grade 3 ata ako.
Nako.
Nung isinama ako ng aking ama kasama yung kanyang employer na Arabo. At kami ngayon umakyat dito. Napakaganda, no.
Tapos
Kaya mulat sa puli talagang,
hindi mo akalain na ikaw pa ang magkaano ng bulkan.
oo, talagang isa sa pangarap ko na makarating tayo uli dito. So ngayon eh narating natin after ilang dekada.
Dekada na.
<laughs> Kung hindi kami nagkita ni Kuya Wendell. Minsan talaga natutuloy yung mga hindi pinaplano eh, no?
Muli ako'y nagpapasalamat kay Brother Wendell sa pagsama sa akin din sa pamamasyal sa Taal Lake at saka din nga sa Taal Volcano Island. Talaga namang hindi ko malilimutan ang mga tagpong ito.
Kayo mga vlog, mga vlog. <laughs> Imman Supremo!